Batay sa karanasang natamo sa nakalipas na ilang araw, sa isang lugar na may bagyo ng kidlat, isang beses lamang maaaring tamaan ng kidlat ang parehong target. Hindi pa ito tumama ng pangalawang beses. Ibinahagi ni Lin Moyu ang kanyang natuklasan kay Dongfang Jiao. Nagulat din ito, hindi pa niya ito narinig kailanman. Gayunpaman, hindi niya kayang gawin ang ginagawa ni Lin Moyu na sumuong sa kidlat. Wala siyang kakayahang maglipat ng pinsala, ang mga patak lang ng ulan ay sapat na para magdulot ng nakamamatay na pinsala sa kanya. Nagpatuloy silang dalawa sa paglakad. Sa mga sumunod na araw, tuwing makakasalubong sila ng lugar na may bagyo ng kidlat, kusang papasok si Lin Moyu upang magpatama ng kidlat. Hindi dahil sa karanasan walang pakialam si Lin Moyu sa kaunting karanasang ito. Bawat tama ng kidlat ay laging nag-iiwan ng bahagyang agos ng init, na tinatawag na kidlat ng muling pagsilang. Sinasabi sa kanya ng kanyang kutob na ang kidlat ng muling pagsilang ay hindi pangkaraniwan. Kung makakaipon siya ng sapat nito, maaaring magkaroon ito ng milagrosong epekto. Mukhang ang pagkapadpad sa mundo ng pagkabulok ay hindi naman pala ganap na masama. Naalala ni Lin Moyu ang mga sinabi ni Meng Anwan sa kanya noon, ang pagkakataon ay madalas nakasama ng panganib. Minsan, habang mas mapanganib ang lugar, mas malalaking pagkakataon ang nakatago. Mayroon ding mga malalaking pagkakataon na nagtatago ng kamatayan. Itinatak ni Lin Moyu ang mga salitang ito sa kanyang isipan. Ngayon, tila totoo nga ito. Ang mundo ng pagkabulok, na inilarawan ni Dongfang Jiao bilang napakadelikado, na kahit ang mga eksperto sa antas Diyos ay maaaring mamatay dito, ay nagtataglay pala ng isang milagrosong bagay tulad ng kidlat ng muling pagsilang. Sa daan, aktibong hinahanap ni Lin Moyu ang mga kidlat upang tumama sa kanya. Sa loob ng ilang araw, mahigit isang daang beses na siyang tinamaan ng kidlat. Ang agos ng init sa kanyang katawan ay palakas ng palakas. Lalo namang natutuwa si Lin Moyu. Pitong araw na ang lumipas mula nang pumasok sila sa mundo ng pagkabulok. Sa loob ng pitong araw na iyon, nakapaglakbay na sila ng mahigit tatlong libong kilometro. Ang direksyong pinili ni Lin Moyu ay mukhang hindi mali. Ang level ng mga nabubulok na bangkay ay pataas ng pataas. Ngayon, ang mga nabubulok na bangkay na nakakasalubong nila ay lampas na sa level dalawampu. Ang nabubulok na bangkay na level dalawampu, kapag tinamaan ng kidlat, ay maaaring mag-evolve hanggang level dalawampu't apat. Pagkatapos noon, bumabagal ang paglago. Ito ay dahil ang karanasang mula sa kidlat ng muling pagsilang ay hindi nagbabago, habang tumataas ang level, mas maraming karanasan ang kailangan para umangat, kaya natural na bumabagal ang pag-angat ng level. May napansin ka bang pattern? Tanong ni Lin Moyu kay Dongfang Jiao. Medyo nagtatakang tumingin ito sa kanya. Anong pattern? Sabi ni Lin Moyu, napansin ko dati na ang mga nabubulok na bangkay na umangat ang level matapos tamaan ng kidlat ay umaalis sa kanilang orihinal na lugar.
Kaya, hula ko, ang mga nabubulok na bangkay na may iba't ibang level ay may kanya-kanyang teritoryo. Nagningning ang mga mata ni Dongfang Jiao. Kung susundin ang pattern na habang papalapit sa sentro, mas mataas ang level ng nabubulok na bangkay, ibig sabihin, kung susundan lang natin ang direksyon ng paggalaw ng mga nabubulok na bangkay, makakarating tayo sa sentro. Hindi tanga si Dongfang Jiao, nang ipaalala ito ni Lin Moyu, agad niyang naintindihan. Tumango si Lin Moyu. Tama, kaya nitong mga nakaraang araw, palagi kong inaayos ang direksyon. Hindi siguro ito mali. Sa sandaling ito, napagtanto ni Dongfang Jiao na sa nakalipas na ilang araw, maraming beses ngang maingat na inayos ni Lin Moyu ang kanilang direksyon. Kaya pala sinusundan niya ang direksyon ng paggalaw ng mga nabubulok na bangkay. Tila may naisip siya, biglang namula ang kanyang magandang mukha, at pabulong niyang sinabi, akala ko pa naman. Akala mo ano? Tumingin si Lin Moyu sa kanya ng may pagtataka, hindi alam kung ano ang iniisip ng prinsesang ito. Mahinang sinabi ni Dongfang Jiao, akala ko inaayos mo ang direksyon nitong mga nakaraang araw para maghanap ng bagyo, para magpatama ng kidlat. Napangiwi ang bibig ni Lin Moyu. Ang isip ng babae ay talagang mahirap intindihin. May punto ka rin naman, pero ang pinakamahalaga pa rin ay mahanap ang daan patungo sa sentro. Gusto pang bumalik ni Lin Moyu. Malapit nang magbukas ang lupain ng mga ninuno ng Akademya ng Genesis, hindi niya ito pwedeng palampasin. Nakasalalay dito kung magagawa niyang iangat ang kanyang propesyon sa ikatlong pagbabago ng klase. Dahil napakaraming attributes ang nadagdag sa kanya noong ikalawang pagbabago ng klase, ang epekto ng pag-angat ng propesyon ay tila hindi gaanong halata. Ngunit sa katotohanan, naiintindihan ni Lin Moyu na kung walang pag-angat ng propesyon, hindi ganito kalaki ang itataas ng kanyang attributes. Ganito rin sa ikatlong pagbabago ng klase, ang pagkumpleto ng dalawang pag-angat ng propesyon ang magtutulak sa kanyang attribute sa pinakamataas na antas. Sa mga panahong ito, nagkakagulo na sa labas, sa imperyo ng Banal na Siya. Sunod-sunod na malalaking pangyayari ang naganap. Ang militar at ang imperyo ay sabay na naglabas ng wanted order para sa dalawang dating miyembro ng pamilyang imperial, sina Dongfang Thak at Dongfang Shu. Ang dalawang ito ay parang daga na nagtatago, naglaho ng walang bakas. Nag-utos si Dongfang Yi na ideklara silang nagkasala ng pagtataksil sa lahi, pagtataksil sa sangkatauhan. Kung makita, maaaring patayin agad. Ang pagsubok sa banal na tore ay natapos na tatlong araw na ang nakalipas. Pagkatapos noon, sina Bai Yuan at Nian Kuang Sheng ay magkasamang pumunta sa Kuta B L G. Siyam. Sinasabing noong araw na iyon, ang Kuta B L G. Siyam na ay napuno ng pamatay na aura, may ilang tao pang ang pinatay doon mismo. Ang ikatlong kaganapan ay ang muling paglulunsad ng malawakang kampanya laban sa samahan ng mano sa buong bansa.
Ang kampanyang ito ay magtatagal ng medyo matagal. Hindi alam kung gaano karaming tao ang papatayin. Gayunpaman, para sa sangkatauhan, sino mang may kaugnayan sa mga demonyo sa kalaliman ay dapat mamatay. Pagkaalis sa Kuta B L G. Siyam, hindi bumalik si Bai Yuan sa maliit na hardin ni Bai Shen, kundi muling pumasok sa bulwagan ng banal na kaluluwa sa Kuta B L G. Isa. Doon, binantayan niya ang marka ng kaluluwa ni Lin Moyu. Si Nian Kuangsheng naman ay bumalik sa banal na tore. Mula nang bumalik siya, isang nakakatakot na pamatay na aura, na parang maitim na ulap, ang laging bumabalot sa palasyo ng imperyo. Lahat ng tao sa lungsod ng Xiajing ay nakikita na ang palasyo ay laging nababalot ng maitim na ulap. Ang kapaligiran ay naging napakatensyonado. Lahat ng miyembro sa pamilyang imperial ay galit ngunit hindi makapagsalita. Sino ba naman ang mag-uutos sa may-ari ng pamatay na aura na si Nian Kuangsheng? Sa mundong ito, kung sino ang malakas, siya ang may boses. Sa ikawalong araw mula nang mawala si Lin Moyu, isang tao ang dumating sa labas ng palasyo ng imperyo. Siya ay may matangkad at balingkinitang katawan, halos perpekto ang mukha, mahahabang binti, at ang buong katawan ay naglalabas ng nakakamanghang karisma. Ang kanyang pagdating ay umakit sa atensyon ng hindi mabilang na tao. Dahan-dahan siyang lumapit sa harap ng pormasayo ng teleportasyon ng pamilyang imperial sa labas ng palasyo. Sino ka? Isang grupo ng mga bantay na nagbabantay sa pormasayo ng teleportasyon ang agad siyang hinarang. Bahagya siyang ngumiti ng kaakit-akit. Sa kanyang kamay, lumitaw ang dalawang matalim at magandang espada. Marahan niyang iwinasiwas ang espada, ang kanyang kilos ay kaaya-ayang parang sumasayaw. Ang buong grupo ng mga bantay, na binubuo ng anim na tao na may average na level na higit sa limampu't lima, ay malubhang nasugatan lahat. Pagkatapos, nagpakawala pa siya ng ilang hampas ng espada, direktang sinisira ang pormasayo ng teleportasyon sa labas ng palasyo. Sa loob ng palasyo, tumunog ang nakakabinging alarma. Ang mga malalakas na tao sa palasyo ay sabay-sabay na lumipad, patungo sa direksyong ito. Ang lakas ng loob, nang ahas kang sirain ang pormasayo ng teleportasyon ng pamilyang imperial. Alam mo ba kung anong krimen yan? Nitong mga nakaraang araw, sapat na ang problema ng pamilyang imperial. Ang kanilang mga ulo ay nababalot ng maitim na ulap, kahit ang paghinga ay pakiramdam na mabigat. Hindi inaasahan na may darating pa sa kanilang pintuan para gumawa ng gulo at isa pa itong babae na napakaganda. Si Lin Mohan, hawak ang dalawang espada, ay dahan-daang lumutang sa himpapawid. Ang kanyang malinaw na boses ay umalingawngaw sa buong palasyo. Mula ngayon, ang mga taga-pamilyang imperial ay hindi pinahihintulutang umalis ng palasyo kahit kalahating hakbang. Sino mang lumabag, papatayin ng walang awa. Ang kanyang boses ay malambing at kaaya-aya, ngunit ang mga salita ay puno ng pamatay na intensyon. Napakalakas ng loob. Talagang naghahanap ng kamatayan. Ilang miyembro ng pamilyang imperial na nasa tuktok na antas ng propesyonal ang sunod-sunod na ngumisi ng malamig at sabay-sabay na umatake kay Lin Mohan.
Marahan na umikot si Lin Mohan, ang kanyang kaaya-ayang katawan ay gumalaw. Ang enerhiya ng espada ay naging dragon, agad na itinaboy ang mga nasa tuktok na propesyonal, malubha silang nasugatan at hindi na makatayo. Parehong nasa tuktok na propesyonal, ngunit may malinaw na pagkakaiba sa lakas. Tila isang maliit na bagay lang ang ginawa ni Lin Mohan. Ang kanyang boses ay unti-unting lumamig. Kung may mangyari kay Xiaoyu, pupuksain ko ang buong angkan ninyong Dongfang. Sa loob ng palasyo, sa pangunahing bulwagan ng pinuno ng bansa, sina Dongfang Yi, ang eksperto sa antas Diyos na si Dongfang Zun, at ilang mga nakakatanda sa pamilya ay nagtitipon. Sa simula, lahat sila ay gustong kumilos ngunit pinigilan sila ni Dongfang Yi. Nakakagalit, masyadong mapang-api, may pumunta pa sa ating pintuan para gumawa ng gulo. Pinuno, bakit hindi mo kami hinayaang kumilos? Lahat ay walang tigil na nagrereklamo. Malamig na sinabi ni Dongfang Zun, kailan pa naranasan ng ating pamilyang Dongfang ang ganitong kahihiyan? Pinuno, ano ang dahilan mo sa pagpigil sa amin? Bumantong hininga si Dongfang Yi. Ang pangalan niya ay Lin Mohan. Siya ang nakatatandang kapatid ni Lin Moyu. Nitong mga nakaraang araw, ang galit na dinaranas ng kanilang pamilyang Dongfang ay dahil kay Lin Moyu. Ngunit ang napadpad sa mundo ng pagkabulok ay hindi lamang si Lin Moyu, kundi pati na rin ang kanilang prinsesa. Sapat na ang tiniis ng mga miyembro ng pamilyang imperial. May ilang hindi na nakatiis at sumigaw, kahit nakasalanan natin ang nangyari kay General Lin, pero sinang kay siyang pumunta rito para gumawa ng gulo. Saan na napunta ang dangal ng ating pamilyang Dongfang? Sa tingin ko, nasa level pitumpu lang naman siya. Paalisan ko siya. Hindi ko siya sasaktan, pwede ba? Umiling si Dongfang Yi. Hindi ganoon kasimple ang mga bagay. Si Lin Mohan ay disipulo ng kanyang tumutukoy sa pinakamakapangyarihang nilalang, ang nag-iisang disipulo. Kanyang, lahat ay huminga ng malalim. Sa buong sangkatauhan, iisa lamang ang maaaring tawaging kanyang ni Dongfang Yi. Ang nakababatang kapatid ay isang banal na general na, at disipulo pa ng tatlong nangungunang Diyos sina Bai Shen, Kuang Shen, at An Shen. Ang nakatatandang kapatid naman ay mas halimaw pa. Sa ganitong edad pa lamang ay umabot na sa level pitumpu, may nakakatakot na kakayahan sa pakikipaglaban, at tinanggap pa bilang disipulo ng kanyang. Lahat ay lihim na napamura sa kanilang mga puso. Sino pa ang gugustuhin kalabanin, bakit itong dalawang halimaw pa? Kumilos ngayon? Sino pa ang mangangahas kumilos? Kung masugatan si Lin Mohan kahit isang hibla ng buhok, malamang ay direktang kikilos ang kanyang, at baka pangapuksain ang buong pamilyang Dongfang. Kung gaano kataas ang antas ng pagiging protective ng kanyang ay malinaw sa mga talaan ng kasaysayan. Kahit galit, kailangang lunukin. Kahit madurog ang ngipin, kailangang tiisin. Ngayon, maaari lamang silang manalangin na walang mangyaring masama kay Lin Moyu.
Kung hindi, ang pamilyang Dongfang ay talagang mapapahamak. Ang imperyo ng Banal na Siya ay maaaring magpalit ng pamilyang imperial. Sa harap ni Lin Moyu at Dongfang Jiao, lumitaw ang isang higanteng ulan na may diametrong mahigit sampung kilometro. Dati, ang lugar na sakop ng bagyo ay laging nakapirmi. Ngayon, ang bagyong ito ay dahan-daang gumagalaw, dala ang malakas na ulan at nakakatakot na kulog at kidlat. Nagbago ang kapaligiran. Patuloy na umuugong ang kulog. Malakas ang ulan. Sunod-sunod na kidlat ang bumabagsak. Malabo na makikita na maraming nabubulok na bangkay ang nakatayo sa ulan. Ang ilang nabubulok na bangkay ay may kakaibang anyo. Napagtanto ni Lin Moyu na nakapasok na siya sa isang ganap na naiibang lugar. Biglang dumilim ang kanyang paningin. Sumigaw sa takot si Dongfang Jiao, mag-ingat. Isang itim na anino ang sumugod diretso kay Lin Moyu. Naglabas ng puting liwanag ang balaraw ng buto, itinulak palayo ang itim na anino. Gumulong ang itim na anino sa lupa at muling sumugod ng napakabilis, mas mabilis pa kaysa sa mga nabubulok na bangkay. Hellhound, hindi inaasahan na makakakita siya ng Hellhound sa mundo ng pagkabulok. Ngunit tulad ng ibang mga nabubulok na bangkay, ang Hellhound sa harap niya ay isa ring nabubulok na bangkay, ang buong katawan ay bulok na laman. Mukhang buhay ngunit sa katotohanan ay patay. Sa sandaling makita ang Hellhound mula sa kalaliman, naintindihan ni Lin Moyu ang isang bagay, noong malaking digmaan na lumikha sa mundo ng pagkabulok, lumahok din ang mga demonyo sa kalaliman. Hindi kaya, pati ang lahi ng dragon ay lumahok din doon, naisip ni Lin Moyu. Kasabay nito, itinuro niya ang daliri, teknik sa pagmamanman na nabubulok na Hellhound level, apat na punang makita ang impormasyong bumalik, natanto ni Lin Moyu na talagang nakapasok na siya sa ibang lugar. Tama nga ang kanyang dinaanan. Sa malayo, may isa pang nabubulok na bangkay na gumagalaw. Natuklasan nito si Lin Moyu at mabilis na tumakbo papalapit, mas mabilis kaysa sa alinmang nabubulok na bangkay na nakaharap niya dati. Siguro nasa level apat na po na rin ito. Gitnang antas na nabubulok na bangkay. Ang impormasyong mula sa teknik sa pagmamanman ay katulad ng kanyang hula. Totoo ngang gitnang antas na nabubulok na bangkay, umabot na sa level apat na po. Hindi lamang ang kapaligiran ang nagbago, pati na rin ang mga nabubulok na bangkay dito. Para bang may isang hindi nakikitang linya na naghihiwalay sa dalawang lugar. Sa likuran ay ang lugar ng mababang antas, sa harap ay ang lugar ng gitnang antas. Mula sa malayo, nakita pa ni Lin Moyu ang isang nabubulok na bangkay na tumatakbo mula sa lugar ng mababang antas. Ngunit pagpasok nito sa lugar ng gitnang antas, nagsimula itong bumagal. Bago makatuklas ng target na aatakehin, hindi mabilis ang kilos ng mga nabubulok na bangkay. Isang mago ng kalansay ang lumitaw sa tabi niya. Sa unang kilos pa lang, gumamit na ito ng malaking elementong pagsabog, pinasabog ang nabubulok na hellhound at ang gitnang antas na nabubulok na bangkay.
Kahit level apat na po pa, ano naman? Hindi pa rin kayang salagin ang isang atake ng mago ng kalansay. Ngunit pagpasok dito, medyo naging mas seryoso si Lin Moyu. Kahit papaano, nagpatawag siya ng ilang mago ng kalansay sa tabi niya, bilang pagbibigay galang na rin sa mga nabubulok na bangkay. Sa sandaling ito, mas lumapit pa si Dongfang Jiao kay Lin Moyu. Sa mata ni Lin Moyu, ang mga level apat na po na nabubulok na bangkay at hellhound na ito ay wala lang. Ngunit sa mata niya, napakatakot ng mga ito. Dalawa o tatlong ganito lang ang dumating, tiyak na mamamatay siya. Ang mahalaga ay hindi makagat ng mga ito, kung hindi ay magiging nabubulok na bangkay rin siya. Alam ni Dongfang Jiao kung ano ang kahihinatnan kapag nakagat siya. Halos damaikit na siya kay Lin Moyu, hindi umaalis kahit kalahating hakbang. Tiningnan ang bagyo na parang talon na malapit na. Maghintay ka rito. Nag-iwan ng isang salita, humakbang si Lin Moyu papasok. Nitong mga nakaraang araw, nasanay na si Dongfang Jiao. Bawat beses, si Lin Moyu mismo ang pumapasok para magpatama ng kidlat, iniiwan siya sa labas. Sa pagkakataong ito, nag-iwan si Lin Moyu ng dalawang mago ng kalansay para protektahan siya. Tutal, nakapasok na sila sa lugar ng gitnang antas, mas mabuti nang mag-ingat. Pagpasok sa sakop ng bagyo, agad na naramdaman ni Lin Moyu ang pagkakaiba. Una, mas malakas ang ulan kaysa sa lugar ng mababang antas, dala ang mas matapang na amoy ng asim, at mas malakas ang kakayahang tumunaw.